Good afternoon guys. Wala kaming net kaninang umaga guys, kasi signal lang kami. Papunta pa lang ako mangumpay guys. Hapon na, mag alas singko na rin. Ito yung mga home court breeding namin guys. Ito naman yung alaga namin para inahin guys. Buntis na to siya guys. Ito naman dito mga biik namin guys. Oh. Pinapaligo yung biik namin. Ang nagpapaligo, biik din. Ayun oh. Paligo aging. Okay guys, thank you for viewing.